Magandang umaga po mga FarmVin. Kumusta na po kayong lahat? Maaga po tayo dito sa may ilog po. Ah, tayo po tatawid sa kabilang ilog po. At ngayong umaga, maglalagay po tayo ng ating palay po. Kahapon, sana po ang ating lagay po, Lunes, ay hindi po tayo nakapaglagay gawa ng napakalakas po ng ulan dito. Ang sabi ko nga po ay baka masayang laang. Ay ngayon, tumila naman po pero maulap po ang ating panahon. Ayan, oh. Maghapon po kahapon malakas po ang ulan. Ay tayo po nanapas lang hanggang tanghali kahapon. Dito sa kabila po, doon sa ating kinukupra. Ay nung hapon sana po mangangawit. Ay hindi po makapangawit gawa ng maulan nga po, masakit sa mata. Dala na po natin itong binhi po natin, oh. Ay sana nga po ito ay kahapon. Ay naabala po ng isang araw. Bali ito po ay naging anim na araw po bago natin ilagay. Pero okay pa naman po, ito po, oh. Yan. Maganda pa naman ang sibol. Hindi po natin alam kung anong nangyari sa ating punlaan po doon sa kabila gawa ng kahapon nga po ay ano. Yan ang lakas po ng ulan. Ay sana po ay hindi nasira yung punlaan natin. Malalim pa pala po, oh. Pero kaya naman po. Ayan, oh. Hanggang hita po ang tubig. Kaya naman po. Yun. Ayan po, maulap pa rin ang ating panahon. Eh, masusobrahan po itong ating binhi. Kailangan po natin mailagay na. Dito na po tayo sa ano po, tabi. Ano nangyari doon sa kabila po? Yan, lakas ng ano ay. Ay. Puno po ng tubig, oh. Ayan po yung ating punlaan mga FarmVin. Medyo may tubig po yung ibang punlaan natin. Babawasan po natin yung dulo. Ari, wala po, oh. Malalagyan po natin ito. Yung kabila po. Oh, meron. Ari po yung ating ano, binhi.
Bawasan po natin yung dulo. Meron po oh. Matubig po. May kahoy pong bumara oh. Kaya hindi natanggal ng tubig oh. Maiga na po yan. Yan, naambo na po uli oh. Ganyan po ang ating panahon. Naulan na naman. Malagay na po tayo mga FarmVin. At tayo po ay nagpantay po muna. Ito po ating ginamit, yung P V C po. Para po maging sariwa uli yung putik. Ating pinunasan po na lahat po yan. E, tapos na po. Maglalagay na po tayo. Medyo madalang po ang ating lagay mga FarmVin. Gawa ng marami nga po itong ating ginawang kamahan. Para po maganda ang sibol, malalaki ang puno po ng palay pag madalang ang sapot, ang bulabod. Dalawat kalahati po pala ang isang bag po ang malalagay natin. Dalawat kalahating kamahan po. Mahigit.
Tapos na po mga FarmVin. Mabilis lang naman po magbulabod ng ating binhi. Ano? Nalagyan na po lahat mga FarmVin. Itong ating punlaan. Sana po ay huwag muna umulan ng malakas, gawa ng sayang po ito kapag ka naanod. Pero medyo maliwanag naman po doon sa may silangan doon. At i-update ko na lang po kayo dito sa ating mga punla na palay. Siguro maintay po tayo ng mga twenty to twenty-one days po bago itanim ito. Siguro mga ano po ito, mga first week na po ng January na itanim. Gawa ng mag-aayos pa po tayo ng mga ano ay luang natin. Abot na po yan. At tayo po ay titingin po ng ating gulay diyan kung meron yung talong po at saka sili. Gawa ng nag-order po si Lola Linda. Ay titingnan po natin, mapasyal po tayo sa ating gulayan kung makakapitas po tayo. Kukunin ko lang po itong mga ano, sako natin. Biglang umulan po mga FarmVin. Sana po ay ganyan laang. Sana ay ganyan lang ang bunlaang yan. Ay sayang po yung ating binhi. Tayo po pupunta sa kabila po. Matingin po tayo ng ano pala, gulayin.
Ayan po yung ating sitaw mga kaparmbin. Oh. Yan ang dalang po ng sumibol dito sa pangalawang pamahan po natin. Oh. Nahuli pa na po natin yan dalawang beses ay kaya nga lang po ay umulan po ng umulan ay sayang po, natutunaw. Ay ganyan na po yan kung anong mabuhay laang. Yun na lang po ang ating naabya din. Naamlay naman po yung iba. Ay ano po, maghuhuli po tayo uli ay maulan. Ganun na naman po yan, matutunaw na naman po. Kaya kung anong buhay na lang po siya ang ating naabya din. Wari ko po kalahati ang nawala. Mahirap talaga kapag ka maulan po ang panahon natin. Dito sa kabila po, sa pangatlong luwang. Ano din ay, oh. Madalang din po. Hmm. Yan. May talong kaya? Wala pong bunga mga kaparmbin. Tunaw na po. Hindi po naganda ang halaman pala pagka maulan. Sili na lang po ang ating kukunin dyan. Kapag meron. Gumanda naman po ang ano, dahon, kaya lang ay wala pang bunga. Nadahon naman po itong ating ano, pinuruning po na isang araw. Kaya lang po ay nainaman po ng tubig. Kung mainit po ang panahon, mabunga po ito, mabulaklak na. Ay maulan po ay, babawi po ito sa ano, pag uminit ng panahon. Ganda na po, recover na ay oh. Hmm, update po tayo dito sa ating bagong pruning. Maganda na po. Yan, ano po, may sili oh. Pitas po tayo. Hmm. Maigi rin ito. Palipas na po itong ating tanim na sili. Hmm. Palipas na po. Pero nabunga pa rin po are. Hmm.
Pwede na po ito. Patula. Pitasin na po natin. Ay, naku, nap. Ara po yung sili na napitas po natin. Hmm. Ayos din po ito. Tapos isang patula po. Uuwi na po tayo. Tayo po ay mananapas pa dun sa tabing bahay po. Gawa ng maganda po ang panahon ay hindi naman po naulan. Makapangawit po si Pareng Noel. Tila naman po uli.